Hi guys, good day po sa inyo lahat. Panibagong update na naman tayo dito sa ating account. So guys, andito tayo sa Bicol. Wow, ang init talaga naman. So guys, ang sili dito makikita mo na lang, oh, ito. Ang daming sili. Tumutubo na lang yung sili dito sa ano, sa likod ng bahay. So lahat ng mga ano natin, mga pansahog, sili o kaya may mga papaya. So ang dami niya, lalo na kapag umuulan-ulan. So ang daming mga ano dito, pansahog sa mga gulay. Kaya guys, kapag nandito ka sa Bicol, nandito ka sa probinsya, ala kang problema sa mga lulutuin. Basta masipag ka lang, magtatanim ka lang. Yan yung kagandahan dito sa probinsya. Yung sa mga, may mga saging, may mga niyog. So yan yung ano, advantage kapag nandito tayo sa probinsya. Ang dami nating tatamnan, ang dami nating mailuluto. Ano, if ever na nag-aani ka na ng mga pananim mo. So ang dami nating mapagkukunan ng pagkain. So hindi magugutom sa probinsya kapag masipag. Ano guys, kahit wala kang trabaho dito, magtanim ka lang na magtanim. So buhay na, ano guys. So yan yung ano, yun yung advantage kapag nandito ka sa probinsya. So dapat may lupa ka na rin natatamnan. So andito, ang linaw. So ayan, may mga saging. So depende sa inyo. Kami kasi ang taniman namin nandun, malayo. Malayo, nandun mismo sa bundok. So may mga tanim na gulay, may mga tanim na saging, may mga niyog. Basta nandun, kompleto na yun. So dito, likod bahay lang namin to, hindi naman sa amin <laughs> yan. Pero may mga tumutubong mga sili, may mga gulayin. Ayan, kahit ano dyan, saan pwede ka magtanim ng mga gulayin. So guys, yan po ang update natin dito sa Bicol. At kung mga bago lamang kayo dyan sa aking YouTube channel, paki-like, share at subscribe nyo na rin po. Meron tayong 13,600 subscriber and thank you so much po sa mga nagla-like din nitong aking account at sa mga hindi pa po nagpa-follow dyan, please follow nyo na guys. Ang dami pa natin mga daily vlog na gagawin dito sa Bicol. So maraming salamat. God bless us.